Pinakamalinis na palengke dito sa Mindanao. Ngayong araw mga idol, ipapasyal ko kayo ngayon dito para mapanood nyo kahit hindi kayo nakapunta dito, makapano, mapuntahan nyo ang palengke na ito na napakalinis at napakaganda mga idol. Nakita nyo yan, sa second floor pa lang ako. So ito, unang pagpasok pa lang natin, ito yung madadaanan natin. Parang basketball court mga idol, sobrang kintab. Sabi na nga ng iba ay nakaka ano dulas daw to, pero dili gyud siya nakadulas. So naa pa gyud siya ay sa kaanan nga di naman ka magtikang-tikang, maglakaw-lakaw, kung dili magdagan na ni siya. So mauna na siya ang atong agihan mga idol. So papunta kami ngayon mga idol sa second floor. So makikita natin fourth floor ata itong mga idol na public market. So ngayon sa second floor pa lang at third floor hindi pa gumana ata sa at sa fourth floor. So di ako sigurado kasi sa second floor lang napuntahan namin, mayroon na nagtitinda dito. Kasi naghahanap kami ng sartin or kaldero mga idol kasi pagbibili kami ng lutuan dito. Dahil dito pa nga kami mamimili kasi dito malapit kami sa ospital. So ayan na nga. So close pa yung pa third floor mga idol. So sa tingin ko hindi pa yan nag-open sa third floor at sa fourth floor. Ito sa second floor na to mga idol. So kita nyo na napakaganda mga idol. So dito sa taas mga idol, mga gulay lahat halos ang nakikita ko at mga kaldero panggamit pang kusina. So ito mga idol sa baba. So makikita natin dyan sa baba mga idol ay mga isda. Yan. At mga seafoods. Seafoods na nga yung isda mga idol. <laughs> So yun makikita nyo, sobrang ganda niya mga idol sa baba. So yun, pakikita ko sa inyo yung mga isda na sobrang lalaki at crabs nila na sobrang laki mga idol. Di ba kita nyo, napakahapsay diri ang dapita. So ipaka-comment mga idol kung naa nakaadto na ka diri. So kung nakaanhi na ka diri. <laughs> Kanang adto diri mga idol, sayop gyud na nga word. So kung nakaanhi, nakapunta ka na ka dito, ay comment mo nga mga idol kung nakapunta ka na dito sa Palingke ng Agdao. Siya nga pala mga idol, sa Agdao ito, public market na napakaganda at napakalinis na sa buong Mindanao. Iwan ko sa buong Pilipinas ba ito malinis. So ngayon ito lang yung palengke na puntahan ko. So yan mga idol, yung mga crabs na nakikita nyo yan dyan. So sobrang dami. Yan sa ibaba yan mga idol. Sa ibaba lang yan makikita. Sa ground floor natin yan makikita mga idol. Kasi yung iba sa taas kasi. Yun. Ayan na nakikita. Ito yung lapu-lapu mga idol na napakalaki. So yan. So napakalaki nito mga idol. Isipin nyo, fourth floor, second floor pa lang yung open. Parang hindi pa nga full na nag, may nagrenta sa second floor. So kulang pa. So sa mga gustong magtinda siguro pwede kayo dun. Yun, shrimp or pasayan. So andito yung nakita ko yung kanina yung napakalaking ano, lapu-lapu, lapu-lapu. So yan na nga mga idol, bumaba na kami kasi tapos na kami doon mambili. Mambili.
So yung anak ko palagi yung nauuna. So ayun, nakikita nyo na sobrang ayan, ayan yung mga, kahit langaw mga idol takot dito. Takot na takot yung langaw dito mga idol. So dito nyo natin siya makikita mga idol yan. Pagpunta mo ng Agdao, pag nakita mo yan dyan, yung palengke. So salamat mga idol, paki-comment at paki-share na rin. Ingat, God bless.